Senator Cayetano patungkol dyan sa girian sa South China Sea. Ano ba yung dapat natin talagang gawin? Yan, play natin to.
Diskarte sa WPS dapat itali sa economic development ayon kay Senator Alan Peter Cayetano. Si Troy Gomez, magbabalita.
It doesn't make it right.
Para kay Senador Alan Peter Cayetano, dapat nakatali sa economic development ang diskarte ng bansa sa West Philippine Sea. Ito rin anya ang ginagawa ng China at maging ng mga mas maliliit na bansa tulad ng Vietnam.
Ayun.
Akin lang advice.
Ang ganda nung binitawan na yan ni Senator Cayetano ha. Sabi niya, pinakamaganda sa lahat, ang focus ng Pilipinas dapat hindi lang ngayon pati sa mga susunod, eh palakasin natin ng bukod sa pinalalakas natin yung ating sandatahang lakas, mag-invest tayo at mag-focus tayo na palakasin yung ating ekonomiya in a sense na kailangan magkaroon ng ang China ng something sa Pilipinas na kailangan nila tayo. Kasi kapag meron tayong pinangahawakan sa China, for example, napakalakas ng ating ekonomiya at nakaangkla ang ekonomiya ng China sa atin, pwede tayo makapag-demand patungkol dyan sa South China Sea. Kasi nangyari na yan sa Vietnam at saka sa Malaysia. Na kaya okay ang relasyon natin sa Vietnam at Malaysia dahil nga ang Malaysia at Vietnam ay mayroong meron direktang link sa atin o kaya may kailangan yung mga bansa na yan sa atin in terms of economy. So kung ayaw nyong ibuli-buli tayo dyan, o hindi natin kailangan basta palakasin lang yung sandatahang lakas kasi away lang yan. Ang kailangan natin aside from pagpapalakas sa sandatahang lakas, eh palakasin natin yung ating ekonomiya para yung mga Chinese, syempre marami mga Chinese businessmen na mag invest dito. O pagka ganun, o di at least marami tayong mga pwedeng maging kakampi para kausapin yung mainland at sabihin na, uy, pagbigyan mo naman to kasi mabait sa atin to, partner natin to. O, di ba?
Advice sa Pilipinas, any strategy sa West Philippine Sea has to have a strategy of economic development. Kung hindi, parati na lang tayong yung mahirap na kapitbahay, parati tayong gilid.
Ayon kay Cayetano, napalago ng China ang mga patakaran at militar nito gamit ang economic development na nagtulak dito para maging isang global superpower. Inihalintulad naman niya ang Pilipinas sa mga maliliit na pamayanan sa gilid ng mga mas mayayamang lugar tulad ng Ayala Alabang. Dahil dito anya, mahirap iparing ang ating tinig at igiit ang ating posisyon pagdating sa West Philippine Sea.
Yes, we have to find a
Mahirap mag-demand kasi nga wala naman silang pakinabang sa atin eh.
Kumbaga, mas marami tayong pakinabang sa China versus sa pakinabang nila sa atin. Kaya ang hirap mag-demand, ang hirap makipagdiplomasya, ang hirap makipagsikuhan, brasuhan. O, pero kung meron tayong pinangahawakan sa kanila, maraming mga Chinese na investors dito sa Pilipinas na makakaapekto sa kanilang ekonomiya kapag ka pinigilan natin, o eh ayun, doon lang tayo magkakaroon ng, alam mo yung parang boses dyan sa girian na yan.
Sustainable strategy and framework in dealing with the West Philippine Sea with all of our neighbors. In the same manner na nakahanap tayo ng paraan to deal with Malaysia and Vietnam, we have to find a way to deal with China. Having said that, it's easier said than done kasi depende din dun sa action ng kabila.
Matatandaan tumindi ang tensyon sa WPS noong November 10 nang habulin ng dose-dose ng Chinese Coast Guard at iba pang barko ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Nagpasabog pa ang mga ito ng water cannon patungo sa isang bangkang demotor na naghahatid ng pagkain at iba pang supply.
Pero nakita natin yung video na yun, ang layo-layo naman. Sobrang layo naman, hindi naman kayang abutin nung ano yun, nung tubig. Kumbaga, nagbibigay lang ng babala. Ayan o, nandiyan dyan yung tubig, tapos yung maliit na bangka, ayan yung ano natin. So, ayan ba yung binomba? O, ang hirap kasi pinalalabas natin masyado na kinakawawa tayo dyan. Hindi ba pinakita na nga natin yung video nung nakaraan na dyan sa South China Sea, grabe kung magbanggaan yung mga Coast Guards ng Indonesia, Malaysia, Vietnam, Brunei, dyan sa lugar na yan. Eh tayo, kiskisan lang yun sa atin. I mean, yes, hindi siya tama. Pero ang punto natin is, in terms of harassment, hindi pa tayo nakakaramdam nung talagang harassment na, kumbaga yan pa lang ang naranasan natin, nag-iiyak na tayo. Lalo na kaya kung yung nakita yung video nung nakaraang ay piniresenta ko na talagang nagbabakbakan sila.
Sa BRP Sierra Madre. Sinabi ni Cayetano na maaring lumala pa ang sitwasyon sa West Philippine Sea dahil sa tensyon sa pagitan ng China at United States.
It's to help us analyze, di ba? So kung halimbawa, harap ng bahay, lumalalim yung geopolitics around the world eh. Yung love-hate ng Amerika at China, apektado tayo kasi kapitbahay natin ang China eh. So kung sa atin, it's pure law and justice. Sa China, you have to understand, it's also national security ang tinitingnan nila eh. Dyan sa West Philippine Sea.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal.
Yun, napakaganda no. Simpleng paliwanag, wala nang kaarte-arte. Ganyan ang Cayetano.